Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post ang balita ngayon. Ah, panggigipit ba ito kay Senator Marcoleta ng COMELEC? Title, Breaking, COMELEC posibleng kasuhan umano si Senator Marcoleta. Nagbabala si COMELEC Chairman George Garcia na posibleng maharap si Senator Rodante Marcoleta sa election offense at iba pang kaso tulad ng falsification of public documents kung mapatunayang peke o hindi tapat ang kanyang Statement of Contributions and Expenditures, S O C E, noong nakaraang eleksyon. Ayon kay Garcia, hindi maaaring magsumite ng S O C E na mali, kulang o may itinatago, lalo na kung hindi tugma ang gastos sa opisyal na deklarasyon. Ang babala ay kasunod ng mga sunod-sunod na ulat ng Bilyonaryo News Channel kung saan lumabas na mas malaki umano ang nagastos ni Senator Marcoleta sa kampanya kumpara sa kanyang sariling deklarasyon sa assets at net worth. Okay. So, Bilyonaryo News Channel pala ang basihan. Ha? So, sige. Why not? Bring it on. Ah, alam ko, ako naniniwala ko sa integrity ni Senator Rodante Marcoleta. Isa siyang batikang abogado, alam niya ang batas at alam kong hindi niya lalapastangin. He will not bend. He will not break the law. Sige, sampahan kung sampahan. Kaya lang, bakit ang na nakaupo sa Malacanang o ang Pangulo, sa isang Facebook reel napanood ko si Ivan Mayrina, tinanong niya si Auntie Claire Castro. Na sabi, per record, sabi ni Ivan Mayrina, ang Pangulong Marcos noong May twenty twenty-two election nakatanggap ng mga donasyon galing sa mga contractors. At itong mga contractors na ito, per record, sabi na, nakatanggap ng maraming proyekto sa gobyerno mula nung nanalo ang Pangulo. O, ano ang gagawin ng palasyo dito? O, anong sagot ni Auntie Claire? Imbestigahan ng COMELEC. Ganon.
Kasi sa batas, bawal tumanggap ng contribution galing sa mga government contractors. O, kumusta ngayon? May investigasyon na ba ang COMELEC tungkol sa ulat na ito na ang Pangulo mismo ay tumanggap ng contribution galing sa mga contractors? Nagtatanong nga lang naman. Kasi yon ang sagot ni Auntie Claire Castro sa isang panayam eh. Imbestigahan ng COMELEC, trabaho nila yan. Oh. So dapat maging ano, pantay din tayo. Okay lang sa akin, imbestigahan nyo si Senator Marcoleta and I'm sure malulusutan niya yan dahil I believe in his character, I believe in his integrity. Oh, bakit isi-single out si Senator Marcoleta? Dahil ba, <laughs> ito, opinion ko na lang ito ah, dahil ba naisama siya sa listahan ni Mister Ramon Tulfo na alleged uh, destabilizer? Di ba kasama doon si Senator Marcoleta? Correct me if I'm wrong. Parang matandaan ko, nakalagay doon, Senator Marcoleta, destabilizer daw. Kasama ni na Attorney Ferdinand Tomasio, Attorney Vic Rodriguez, uh, ang iyong abang lingkod, naisama rin doon, destabilizer ko, no? Iba naman yung ang aming ginagawa, uh, ako, ginagawa ko, we criticize ang mga maling ginagawa ng gobyerno. Ganon din, nakikita ko sina Attorney Vic Rodriguez, napapakinggan ko, sina Senator Marcoleta, uh, determinado na nung siya chairman pa ng Blue Ribbon, tumbukin niya sino ang mastermind sa flood control anomaly. Destabilization ba yun? Yung ini siya ang nagdala kay Orly Guteza sa Blue Ribbon Committee at hinayag ni Guteza ang kanyang nalalaman sa alleged uh, basura, mali-malitang pera na dinideliver kay Zaldy Co and Congressman Romualdez. Hindi naman niya pinilit si Guteza. Destabilization ba yun? Iba ang, ang destabilization, yung gagamit ka ng dahas para pabagsakin ang gobyerno. Ang kritisismo, lalo na itong laban sa korupsyon, hindi yun destabilization. Sabi nga ni Attorney Vic Rodriguez, number one destabilizer sa administrasyon ito ay ang korupsyon, which I agree.
Nang dahil sa korupsyon, bumubulusok ang ekonomiya ng Pilipinas. four percent na lang sa third quarter. Uh, sabi ng Pangulo, eh hindi daw korupsyon lang ang dahilan. Mga bagyo, <laughs> mga nawalang araw ng trabaho dahil sa kalamidad, uh, yun daw ang dahilan. Climate change. So, naghanap ng palusot. Tapos sabi niya, makakabawi daw ngayong fourth quarter dahil um, holiday season, public spending tataas. So, tingnan natin. So, kumusta ngayon ang Blue Ribbon Committee hearing? Si sino to? Zaldy Co, nagsabi ng abogado na hindi daw siya dadalo dahil nagpapagamot. Wow! Nagpapagamot. Saan? Eh, kikita ng mga Pilipino kababayan natin. I don't know saang lugar ba yon, yung <coughs> excuse me, kumakain siya sa restaurant. Yan, ganun ba nagpapagamot? Yung nakita siya na videohan mismo sa kalsada, na takot na takot, gumaganon siya sa camera. Wag, wag niya ko. Tapos kumaripas ng takbo. So, uh, wala. Mamaya balitaan ko kayo ano ang nangyayari sa ano dahil uh, nagbiyahe kami. Kararating ko lang. So, next mga topics natin, yun na. Ano na ba ang nangyayari sa Blue Ribbon Committee hearing ni Senator uh, Ping Lacson? Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil uh, ang income natin sa channel na ito is namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Kaya panoorin nyo ang video na ito.
Salamat sa Ginoo nga ani og sa naghatag sa sin, salamat kayo.
Tagaan namo og sen. Ug karon mao na dayon ni ang atop sa natagaan namo og yero. Mga sako gipang kunan rang dayon og habol. Mao na ni ang ilang atop. Ug karon mag-atop na ni sila.
Hay taga nga da bawa.
Ito naman na gyud si Kuya.
Salamat sa Ginoo og sa tawo nga nagtabang ani og
Mm.
salamat tungod sa iya pito na ka tuig ning akong sinaya pa gyud na pulian. Salamat kayo.
Mm. Lagi. So pito na ka tuig ya bago pa ka nakapuli og atop sa imong balay.
Oh, bago pa gyud na pito na ka tuig kaya pa gyud na napulian.
Mm. Mm. Ngano man niya sa kadugayon na wala ka nakapuli og atop? Yero.
Wala lagi, wala may kuan, walay budget.
Unsa diay imong trabaho?
Kuan ra, umara na igo-igo ra man, wala naman pangonsumo, di na gyud ka budgetan ang kuan gyud.
Uma. Atop.
Atop.
Lagi. So pila na diay imong edad?
Kuan na trenta.
Ang imong anak pila ka buok?
Tulo.
Tulo ka buok. So naga-eskwela na sila.
Oh, ang isa, ang duha wala pa.
Mm. So salamat kayo ya.
Oh, salamat pod.
Mm. Salamat kaayo.